Hello, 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 hello! Welcome back to our vlog. And for today's video, ayan, nakikita nyo na may sinusunog dyan, mga Desnatics. Ayan. So, for today, ayan, kinuhaan ngayon ng video ng aking mother ang aming farm. So, nakikita nyo naman sinisilaban nila yung mga natuyong mga kahoy at mga damo-damo dyan. Kasi guys, nililinisan talaga namin dyan para malinis na malinis siya, guys. Kasi kung hindi namin yan puputulin, yung ibang mga puno dyan na maliliit, hindi lilinis ang aming farm. Kasi tatamnan namin siya, guys. Bali, pag nilinis namin yan, papalitan din namin siya ng mga gulay o kaya mga fruits, guys. Yan ang ipapalit namin dyan sa mga pinutol namin na mga puno na maliliit at mga damo, guys. So, ayan, sinisilaban na po nila. Nakikita nyo naman, umaapoy na. So, ayan, guys, kaya hindi kami nanghihinayang sa mga puno dahil papalitan din naman na po namin iyan. So, ayan, kunting tiyaga na lang. Pero guys, yung ibang mga puno dyan, like mga bayabas or mga fruits, mga anahaw ba ang tawag dyan sa amin? Hindi ko lang alam kung anong tawag sa inyo dyan. Hindi namin yung pinutol kasi yan, guys. Kailangan namin yung mga fruits na yan. So, ayan na, guys. Bakit nandiyan yung video sa lupa na yan? So, ano ba yung pag-video ni Mother? Nasa lupang pinapakita. So, ayan guys, malakas na yung usok niya. So, ayan, lahat po yan dyan na mga natuyong mga damo at mga puno ay sisilaban para po siya ay malinis ng tignan. So, ayan. So, bali may mga tanim na po yan na konti doon sa mga nalinisan ng lupa, like pinya at saka yung gabi. Ayan. So, dito naman po ay mayroong punong malaki. Guys, magandang tambayan po dito dahil napakalaki ng puno niya. So, may lilim. So, ganyan. Yan ang pinaka-center of attraction. Ah! May nalalaman pang ganyan. So, ayan guys, di ba? Napakaganda, napakaaliwalas, at napakahangin po iyan dyan, guys, kasi nasa burol, bundok si Father nasa gilid. Ayan, yan po ang tatay ko, mga guys. So, siya ay nag-aalaga din ng farm. So, tulong-tulong po kami dyan nag-aalaga ng farm. Ayan, so yung kapatid ko nandun, tsaka yung pamangkin ko, sige, kayod sila doon. Yung pamangkin ko, ang sipag-sipag niya mag-ano, Kasi ang gusto daw niya ay gagawa daw siya ng upuan dyan. So, bali guys, yung nakikita nyo kanina dyan, siya po ang gumawa ng table. So, ayan si Mother, binibidyohan yung punong malaki. Hindi ko alam kung anong klaseng puno yan, guys, pero at least may lilim po dyan, di ba? Siguro napakatagal ng puno na yan kasi napakalaki na yan. So, ang katabi niya ay yung niyog. Ayan, guys. So, yung table na yan, guys, yung pamangkin ko po ang gumawa niyan. Ay! May buko dito na itatanim sila. Nakikita ko. Ayan, guys. May dahon na niyog. So, ayan po si Father. Bali, siya po ang supervisor. <laughs> Char! Di ba? Nagsusupervise si Father dyan sa mga sinusunog na mga damo na natuyo at saka yung mga kahoy na natuyo. So, yung ibang mga kahoy, ayan. Ayan, sige, kayod lang, pamangkin. Ayusin mo yung ginagawa mong trabaho. Dahil ang bayad ay mamaya pa. <laughs> Char! So, ayan. Guys, ang balak po talaga niya ay gumawa ng upuan daw, sabi ni Mother. Kasi alam daw niyang gumawa ng upuan dyan para daw may mauupuan. So, yung table na yan, pamangkin ko lang ang gumawa niya para may naglagyan sila ng mga gamit. Ayan, para hindi sila makalat dyan. So, ngayon, upuan na ang kanyang gagawin. So, ayan guys, yung may mga tanim na po dyan si Mother na maliliit. Like ganyan po guys. Yan po ay makabuhay. Paliyawan po sa Bisaya, pero sa Tagalog po ay makabuhay. Yan po ay gamot para sa diabetes at saka sa mga ayaw magbuntis, Charles. Yun ba yun? Yung parang pantanggal ng ano, pantanggal ng bata. I'm not sure, pero sabi nila ganun daw yan. Makabuhay. Pero magandang tanim po yan at magandang halamang gamot po iyan, guys. Makabuhay. Bali, gagapang po yan siya. So, pinapagapang sila ni Mother dyan sa may puno na malaki para umakyat sa taas. So, ayan guys. Di ba? Nung doon po sa pinakadulo, ayan po yung mga pinya. Ayan, yung maliliit doon, mga pinya na po, ayan siya, guys. Bali, antayin na lang po yan lumaki. Ano ba yung video na yan? Napakalikot. Hindi na alam kung saan pupunta. So, pasensyahan nyo lang po, guys, kasi ganyan po mag-video ang aking mother. So, sabi ko lang po sa kanya, "Mother, kuha mo ako ng video at i-upload natin sa Facebook at ipapakita natin sa buong mundo." Ayan. So, gayan guys, yung lupa po namin dito na kay mother ay hindi po siya patag. I mean, hindi po siya yung straight, bali bulubundukin po iyan. Pero as usual, kailangan namin gamitin tanaman para po magamit ang kanilang lupa. At dito na po nagtatapos ang aking video. Thank you guys. At sa susunod na lang po uli ng mga farming. Bye!